So maayong adlaw mga kaibigan, naa ta diri karon sa Nustar Resort and Casino sa Cebu. Ug pag-abot nato mo ni ang nisugat sa atoang panan-aw mga kaibigan, no?
Wow.
Tan-awa ninyo, grabe kanindot sa pito ka nakaparada ng mga luxury sports car mga kaibigan. So grabe ayan, no? Grabe ang kinis mga kaibigan, no? So pili na mo ani mga kaibigan, asa may inyuhan ni kay atong dalon. <laughs> So grabe paro, grabe ang ganda mga luxury, parang Mustang tong isa mga kaibigan, no? Yun, no? Ito yung idol natin, ito yung kulay dilaw, ayan. So dito maglangan ng dapita, mag-picture ta rin dapita mga kaibigan. Ayan, and diri po sa sulod sa casino lobby nila mga kaibigan, no, natay nasa diri Rubicon Jeep Wrangler mga kaibigan, grabe. Raffle draw karong January twenty twenty-five. So hopefully ka makakuha. And pagsulod nato diri atong gibisita ilang mga lamiang food o pagkaon diri nga naa sa Good Luck Hot Pot mga kaibigan. So ayan, please follow, like, and share mga kaibigan para sa next video.